500 si Alex.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba.
Ano mga 500 dito?
Ako dyan ah.
Ha?
Ako ginagalaw dyan.
Ano mga 500 dito?
Ako ginagalaw dyan.
May 500 na ba dito eh? Ano na naman nakialam ng wallet ko? Ha? Sino naman nakialam ng wallet ko? Sino naman nakialam ng wallet? Ha?
Palaman ko sa'yo ang
Sino naman nakialam ng wallet? Kulang ng 500 tong ano dito. Ano Alex, nakialam na naman kayo dito, Alex.
Wala nga po akong pera. Wala po akong
Mabig sa inyo, pagkakailangan nyo ng pera, manghingi kayo. Kulang ng 500 tong pera dito.
Wala daw sa kanya. Huwag niyo pinakalaman.
Ikaw, oy.
Wala akong ginagawa dyan din.
Natawa naman ako. Baka naman bibiro ako dito. Ano sabi ni AJ?
Daw.
Wala bang kinuha dito? Ha?
Wala.
Ikaw, Adrian.
Wala nga.
Wala akong ginagawa dyan.
Tignan mo nga yung bag ni Adrian.
Hindi ko.
Matawa-tawa ka pa.
Ano po ako ba?
Pipit-pitin ko talaga yung mga kamay niya, sinasabi ko sa inyo.
Barya lang po dito.
Pag kailangan niyo ng pera, sinabi ko sa inyo, mga pangit, check mo nga ito, pangit.
19 lang ang pera ko dyan.
Check mo muna itong bag ni Adrian.
Mama, ito dito ma.
Pangit. Alam na nilang sinabi ko pag kailangan, pag manghihingi ng pera, pag kailangan ng pera, manghingi na lang. Kung siguraduhin mo lang ang ginawa ah.
Wala po akong ginagawa dyan. Sige po, check mo po lahat ng gamit dito.
Sige. Mangailam lang kayo ng mangailam.
Ikaw. Alam mo yung bag ni Daddy? Ha? Janela?
Hindi ka may mga
Sino lumapit dito kagabi sa bag ko?
O, naglalaba ako, di ba?
si IT.
Natutulog na ako, sino lumapit sa bag ko?
Si Kuya Alex po nakita ko lumapit sa bag ninyo.
Natulog ka po. Natulog na rin po ako.
O bakit hindi?
Sige, mamatay mo lang ako. Makita naman ako kumuha ako sa paglalala.
Hindi ka kalkalin ko.
Okay. Makalkalin mo ba? Makalkalin mo ba?
Sige, lahat ng gamit na kalkalin niyo. Hindi ako nagbibiro.
Sige. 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 Pag eto may laman, tignan mo.
Hindi ako nagloloko.
Saan ka dyan? Basta dyan. Basta dyan.
Ka talaga
Tabi dyan, tabi dyan.
Ipal kang gago kayo.
Tabi dyan. Wala dito sa bag na ito yan.
Ako ngayon dito.
Nakakabatrip talaga. Sinabi na kasi pagka ano, walang pera, manghingi na lang.
Alam mo ma, ito pa ma, mga libre pa ma.
Ikaw, ba't ako inutos sa magkalkal?
Ganyan-ganyan mo nga yan.
Siyempre mo, eh.
Ganyan-ganyan mo sa harap ko. Ganyan-ganyan mo sa harap ko. Ganyan-ganyan mo.
Drop ka ha. Sinungaling kang bata ka ha.
natin pag meron naman yan.
<clears throat> Pag nakita ko na sa bag mo, gulpi ka saan, tanda mo sinasabi ko sa'yo.
La, hindi ako.
Wala, mga papel naman, mga papel na laglag ha.
Hindi mo tingin yung bunganga mo?
Mga papel pa yung nalalaglag. Papel nalalaglag.
Bad trip talaga itong mga to.
Ito mo, pa.
Sinabihan ko na pag kailangan ng pera, manghingi na lang. Ito mga dyan sa bag niya. Siguraduhin mo ng Lex.
Tapos, sige po, kalkalin niyo pa. Andito mo na ako ngayon.
Pagka makita ko lang talaga, manda ka sa akin. Sinasabi ko sa'yo. Ano to? Ano yan?
Hindi ko malagay yan dito.
Ano yan?
500! Oh, ma! Makitang kita, oh.
Ano yan?
Oh.
Hindi ko malagay yan dito eh.
Oh, kitang kita.
Ano sinabi ko sa'yo? Ano sinabi ko sa'yo, Lex?
Kitang kita, 500.
Hindi ko malagay yan dito. Mamatay mo na ako.
<laughs> Wala ko. Asan pang pitpit ang ano?
Hindi ko nilagay yan dito.
Nilagay.
Niloko niyo pa ako ha.
Lex! Di ako nagbibiro. Di ako nagbibiro. Ang sabi ko sa'yo, ano sinabi ko sa'yo, di ba huwag malikot ang kamay niyo?
Makita naman ako ngayon dito na malagay yan dito eh.
Sino naglagay niya kami? Sino naglagay niyan? Dito ka.
Hindi mo naman malagay yan dyan eh. Tutulog lang ako dito.
Sino naglagay?
Nalililig ako dito.
Sila!
Tignan mo yung papel, tignan mo. Tignan mo yung papel. Dito pa nakatago, dito pa nakatago yung ano. Ah, ganyan pa. Tignan mo. Paano pag ano? Sige. Tignan mo. Bilisan mo.
Lagi sila magsagot niya ni Adrian eh. Susambay kita?
Ha? Galing niyo ha? Diyan mo pa tinago. Kaya pala ano, pinapakalkal mo lang notebook tsaka libro. Yan pala sa ano mo tinago. Sino tago niyan ako?
Oh. Sige, tignan mo yung papel. Baka meron pa yung nakaipit. Tignan mo. Tignan mo. Iipit mo pa sa papel, kitang-kita pa yung papel. Tignan mo muna. Tignan mo.
Ito lagi itong ano eh.
Nakaganyan, no? Nakaganyan, no? Tignan mo. Nilagay niya pa dito, nilagay niya pa dito. Nakita niya na siguro, nilagay niya pa dito. Di ba? Hindi mo pa sinabi agad sa akin. Ha? Nilagay mo pa agad sa gilid ng ano mo? Ha? Ha? Hoy, usap tayo. Baba mo yan. Ano ginagawa mo?
Hindi ko po siya nalagay niyan dyan, di.
Sino naglagay nito?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam yung pera ko. Ayun ang pera ko.
Ba't dito mo pa nilagay sa papel?
Wala nga po ang pera. Hindi ako kumuha.
Oh, baka meron pa to dito sa loob ng papel. Ha? Mga tago-tago mo. Tignan mo nga, tignan mo, baka meron pa yun dyan sa loob ng papel.
Wala na yan, oh.
Tignan mo, maigi.
Oh.
Ang nagkini mo, nakabidyo dandan. Nakabidyo din.
Ganun ko pa.
Hindi ko alam nakabili ba.
Video mo si Alex. Video si... Hindi ko mapigilan ang tawa ko kanina. Kanina pa ako natatawa eh. <laughs> Hoy, ano nakalagay? <laughs> Ito naiyak. Ano nakalagay? Ano nakalagay? Ayan, nakalagay. <laughs> Guys, okay, na-prank natin si Alex. Ng 500. Pero ang totoo, regalo ko talaga sa kanya ng 500. Ayan, na-prank natin si Alex, guys. Kanina hindi ko na mapigilan tawa kay tawa na tawa kay pumano. Si Adrian kasi yung tawa. <laughs> Sabi sa inyo, mapapaiyak ko to eh. <laughs> Okay guys, happy birthday nga pala kay Alex dyan. Happy birthday. Happy birthday kay Alex dyan.
Ayusin ko lang po ito.
Yan. Ayan guys, <laughs> Diyos ko naman, Diyos. Okay po. Happy birthday kay Alex dyan. Na-prank natin siya. Sheesh!